Ito na, shoulder.
Bro, magandang tanghali sa inyo.
Magandang tanghali, sir. Ano nangyari sa'yo? Bakit may ganyan ka?
Bundle kami ng motor eh, namagis kami mag-asawa eh, pero ako yung napinsala eh.
Napuro. Tingnan ko nga. Naku po.
Ito na. Ito yung ano, yung dati.
Yung nabalik ng medyo, yun, dun sa ortho, noong January 15.
Dislocated yung ano nyo, ang baba.
Pero nung,
Shoulder nyo.
pero yung una, kaya si Dad nung
Yan yata yung ano.
yung unang-unang ng January 15,
Ito lang yan, o last year.
Dito lang, dito lang.
hindi, ito lang pong January. Ito siya, idol, oh.
Ayan oh, dislocated nga oh.
Pumasok. Naibalik ni Orto siya, pero ano, ang sakit bro, ang sakit talaga, master.
No.
Huwag na huwag mo angat na gano'n. So,
Ganito yan. Ganito yan. Tama lang yun. Buti nga na ibalik ng ortho. Kita mo yung, tingnan mo yung ano. Tingnan mo yung difference. Ang problema sa'yo ngayon, hindi na buto ang kalaban mo. Ayan oh, laki ng binaba oh. Dapat yan, supposed to be, nandito yan.
yun yung una eh.
Ito na ngayon yung bumalik. Buti nga magaling yung ortho mo. Pero, yung luwang na yan, maraming tendon at ligaments na dyan, mga muscle na kapit. Ito, sir, oh. Ayan, oh. Ito ang ano, anatomy ng shoulder. Siyempre, magsisimula yan dyan. Ayan na yun. Ang kasunod dito, yung balat na. Tignan mo yung nakakapit. Tignan mo yung mga nakakapit. Napakaraming muscle at tendons na nakakapit dyan. Oh, ito naman sa anterior view. Kung ilan yung kung gaano karami yung nakakapit na bungkos ng ligaments. Pag walang ligaments, ganito itsura. Siyempre, yung ganyang itsura, parang x-ray yan. Tingnan mo, dapat dikit siya. Halos dikit. Ngayon na nangyari sa'yo, ganito.
Mm-hmm.
Ganito. Eh siyempre, pag nagkaroon ng dapat yan dikit, di ba? Pagka lumuwang yan, eh ano, luwang oh. Ito mga kapatid yan. Dapat yan, nakabalik na yung ano. Kaya nung pag ginaganon mo,
Pati nga idol dito sa leg eh.
connected yan kasi
Nakakirot na rin hanggang dito sa tadyang.
tingnan mo yung pinaka-edge nung ano. Halos dugtungan yan. Kaya, pag nasira yung dito, ito sa anto, posterior view. Likod, ibig sabihin. Punong-puno siya ng mga nakakapit na mga ano.
Lamad.
Oo, muscle at yung tendon, yung lamad, or ano, litid, tsaka yung ligaments. Ngayon, pag lumuwag yan dyan, ibig sabihin may napatid. Siyempre, nangyayari lang yun, katulad niyan, na disgrasya kayo. Yung lakas ng impact.
Pa!
Hmm.
Ngayon, huwag ka magtaka kung bakit masakit pa rin. January 15 pa lang kayo eh.
Ah.
Tsaka yung manhid niya, master, pagbuhat ng January 15 hanggang ngayon, pag ginanon mo, ay damang-damang ko, masakit na siya.
Buwan ng ano niyan.
Para po bang yung sugat niya ay alang langib. Parang yung sugat niya ay walang langib. Pag hinipo mo, lamang kaagad.
Direct talaga yung sakit.
Mm.
Lamang kaagad.
Ganito yan, sir. Normal lang yun na mararamdaman mo. Normal lang yun. Ang recovery niyan is 3 months pa. Huwag kayong magmadali, lalong ganyan. Kumbaga, nagkaroon ka ng serious injury. Na-dislocate mo yung shoulder mo, laglag talaga. Kita mo naman kung gaano kalayo yung humerus mo, nandito sa babang-baba pa ng kilikili.
Ito ang tumama eh.
Swerte mo nga at naibalik ka agad.
Ano.
Maless stress ka niya kasi pag hindi yun naibalik, naku, konting,
Ah, sobra.
sobrang sakit nun. Kasi mai stress yung mga nakakapit doon na ligaments. Ito mga to, punong-puno na ng, di ba? Ayan, punong-puno. Magkakaroon ng inflammation yan pagka mayroon siyang ano, mababa siya. Pag nagkaroon ng inflammation, siyempre, yung mga yan, nakakonekta yan. Punong-puno ng mga ano yan, muscle. Punong-puno ng mga muscle yan. Pag nai-stress yan dyan, tutuon yan dito sa bicep, tricep mo.
Ito, rito.
Kaya wala kang...
Kaya minsan makirot dito.
Ayan, oh. <clears throat> So, bumaba, oh. Ang gagawin natin dyan, lalagyan natin ng ano yan. Pero ito, sir, malamang na-damage yung ano mo nito. Na-damage yung ano mo.
Baso lang, idol, hindi ko siya madali, oh.
Yung...
Pare, ito na yung kamay ko, ito yung baso. Ah, ayun na, sakit niya. Basta gumana na to. Pag ito lang yung kababalian, okay eh. Bitbitin ko siya, okay.
Tama yan, tama yan, may sling ka. Mas maganda, mas masikip pa, nakaganyan.
Mm.
Oo, ito pangalagaan mo.
Hmm.
Kasi ito pag bumigay na, lumambot na to, hindi mo na mayangat yan. Oo, malulumpo tong ano.
Hmm.
Mangangayayat, unti-unti mangangayayat yan. Lalagyan natin to ng muscle tape. Ready ka ng muscle tape, Roy. Tapos si ma'am. Ang pinaka-diskarte rito, dahil bago pa, 15 lang eh. Ano pa lang, 15 days pa lang. Sabi natin 15 days. Normal pa yung makakaramdam ka pa ng mga pain. Tsaka yung lamog mo sa mga pagbalik. Hindi ka naman ano, hindi naman malalaglag yan kung mahina lang, na-slide lang kayo. Hindi.
Nabangga ko na
Malamang nasalda ka na ano, syempre yung impact mo, yung bigat mo, yung takbo ng motor.
na
Oh, master, siguro ganito kataas ang nilaglagan ko. Sunod karsada na. Pero ito yung una.
Kaya huwag ka magtataka kung bakit masakit pa rin.
Eh, siya.
3 buwan ka pa makaka-recover nito, lahat-lahat.
Ah.
Yun ang ano, totoo. Dito, gawa natin ng ano.
Kahit yung itaas lang pong ganun, talaga natural siya na masakit niya. Eh, no, basta iningatan ko.
Grabe yung traumang inabot mo, her. Kita mo naman, laglag na laglag, ang layo mo, oh. Buti ka mo na ibalik pa ng orto. Kasi kung sa akin ka pumunta, May babalik ko yan kaso
Nung hindi po ako masiyahan na napanood ko yung YouTube, hindi ko na tinantanan kayo ron. Basta nanood, nagbukas ako ng TV, tuloy-tuloy na ako nun.
nagbabalik din ako niyan. Nagbabalik din ako niyan, ha?
Hanggang hanapin ko na po itong area nyo na to.
Sige, relax na. Yan. Ngayon, ito, babaguhin lang natin ng konti. Konti lang, hindi pa natin to pwedeng puwersahin. Masakit pa to sa'yo. Bago-bago pa eh, January 15. Ano pa lang to, magtiis-tiis ka pa ng konti. Tuturuan lang muna kita ng dapat mong gawin. Muscle muscle tape, Roy. Tanggalin mo nga muna to. Tanggal. Babalik na lang natin yan. Yan. Para dumikit ng todo. Kita nyo malayo. O Roy, lagyan mo, Roy. Ganitong tamang pagkabit ng muscle tape. Oo, ano. Yan. Ganyan mo lang ha. Diin lang natin. Tsaka na natin mamasasin yung mga susobra. Yung mga hindi. Ito, ano pa yan. Kailangan yan. Mag-abot yung humerus bone mo dun sa rotator cuff talaga. Baga, intact sila.
Pero pwede, master, na pa, ba tawag dito? Pa-x-ray ko po ulit siya ngayon pag uwi ko.
Hindi na. Ba't pa x-ray pa?
Ah, hindi na muna.
Sapat na yung may x-ray ka na ganyan.
Hindi na babasa eh.
Huwag mo na munang babasahin. Tiis-tiis ka lang muna hanggang 3 buwan to, sir. Bago ko makapag full recover. Serious yung nadama na ano mong dislocation. Talagang laglag talaga. Para kahit ibaba mo na yan. Yan, may susuporta sa ano mo. Tapos, syempre, maganda pa rin may sling ka. Pero tatanggal-tanggalin mo yung sling mo, ha. Baka yung siko mo naman na ma-damage.
Hindi namamanhid nga po pagka ano.
Yan. Oo. Yan. Kailangan ibaba mo rin yan. Kita mo anong pakiramdam pag may ganito. Parang suportado, di ba?
Okay, kasi bumigat eh. Ano siya, dumikit.
Yan. Ganyan lang muna. Tapos dito ay mamassage muna natin. Tsaka nakita kakaratihin ng todo pag full healed ka na.
Ah.
Oo, hindi pwedeng ano, basta bara-bara. Baka mamaya meron kang ibang iniinda dyan. Kung mga nagkaroon ng mild crack, hindi advisable to kagad na ano.
Ah.
Kasi, depende yan sa edad ang paghilom ng mga sabihin natin na fracture o na ano, na dislocate. Pag bata pa, mabilis ang metabolism, gaya ng mga 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, ang bilis ng metabolism yan. Pero pag ikaw ay umidad na ng 35 pataas or 40, Yan, bumabagal na yung ano natin.
Natural pala yun, hindi ko talaga siya mailalayo.
Hindi pa.
Talaga matagal na.
Kala mo, ano, ganun-ganun lang porkit naibalik yung buto mo.
Akala niya, oy.
Hindi. Isipin mo yung anatomy na yan, oh, kung gaano karami yung na-damage mo dun sa loob.
Eh, yung naka-aksidente sa amin eh, hinayaan ko na eh.
Okay?
Sige na kakot, kung wala ka namang ibabayad din eh.
Eh, ang mahalaga, mabuti.
Magtatagal tayo kako na magpag-uusap.
Ganito yan, sir. Ang mahalaga ay mabuti yung kalooban mo.
Ah.
Eh, susuklian din ni Lord yan. Baka pagalingin ka niya rin na mas maaga. Kasi pagka alam mo ng ano, gipit din, iipitin mo rin.
Gigipit ay.
Hindi man siya nagdudusa sa sakit ng balat, pero yung sakit ng isip dahil wala siya may pambayad sa iyo. Eh, ang mahalaga, ikaw ay mabuting tao. Eh, gagaling din naman to. Kailangan lang na ano, kailangan mo lang ng it takes time ng konti. Hindi, yan. Kahit papano, galaw-galawin mo lang kasi ito. Pag palagi ka nakasling, pag ito ang tumigas, ito na naman ang problema mo.
Ah, Ginoo kasi.
Ito, kung minsan nangangawit nga po ito, ibabang ibaba na to.
Roy, massage mo ngayon dito. Dito ako sa likod.
Yan ang ngawit siya.
Soft lang ha. Medium lang, ganyan, ganyan lang. January 15, March, ay February, March, April.
3 months. Eh, parang Mayo. April na katapusan siguro, ganun po ano.
April, punta ka rito. I-reset ko yung buong katawan mo. Bili ka ng muscle tape. Palagi kang may ganyan. Panuporta to sa sling. Kasi pag sling, okay yung sling. Okay yung sling. Pero mas maganda meron pang isang panabay sa suporta.
Kakaganon ko ah, yung kakabitbit ko ng sling na yan.
Oo, eh. Kaya nga, mas maganda nakaladlad.
Dapat pala hindi nabababa.
Bumili ka ng muscle tape. Ay, hindi, pasobra natin si sir para kung sakali. Gupitin mo lang sa tatlo, ha? Ano kayo?
Pero bukas po, pwede pala akong maligo, ano?
Oo. Pwede maligo.
Kung saan mo dadalhin?
Huwag ko na siyang tanggalin, huwag ko na siyang tanggalin.
Huwag mo tanggalin siya ngayon. Ay, hindi. Pag maliligo ka.
Bakbakin ko na.
Oo. Ay, hindi. Kung sakaling... Hindi kasi, katagalan kasi. Ayaw man natin sa hindi, siyempre, matitipunan ng mga alikabok yan.
Opo.
Matitipunan. Kaya kailangan talaga pinapalitan. Baka kasi ma-irritate ka. Mangati ka. Mas maganda lilinisin pa rin yan. Pagka tinanggal mo yan, haplusin mo lang ng ano, towel na medyo mainit-init. Ganun lang ang ano mo. Tapos, kabit mo pa rin to. Ito, malaking bagay rin to. Pero kailangan mo rin kasi, pagka wala kang ginagawa, iladlad mo rin. Kunyari, hindi ka naglalakad, tanggalin mo rin kasi mangangawit ka dyan. Mahirap yung siko mo na nabakote. Pag nabakote yan, hindi mo na maano.
Master, pag nasa amin lang naman.
Okay?
Pag nasa amin lang, pero pag namaghapon siya, yun, iniinda ko na to.
Tanggalin mo yan. Ngayon lang pag mag-walking ka. Ha?
Maganda pa rin yan.
Ouch! Sakit nga oh. Pagka nagali siya rito, yung sakit.
Normal lang yan. Sa susunod na ano, mga buwan.
Parang, ala kaya siyang butong andidilim. <laughs> Parang may tumutusok, master na andidilim, yung buto, ayun, tumutunog-tunog siya.
May ano nga yan, may trauma pa yan kaya hindi kita pwedeng puwersahin. Tama lang yung ginawa ko, ano lang muna, itabi nyo to, pamalit. Okay. Kung umorder kayo ng muscle tape, para ampaw.
Thank you po.
Ganun-ganunin mo lang yung mga muscle-muscle mo. Antay ka pa na ilang buwan dyan. Yun ang pinakapulo. Eh ano na ngayon eh, kalahating buwan na lumipas eh. Isa't kalahating buwan, 2 buwan.
Nga.
Normal lang yan, huwag ka muna mainip.
Ah, okey lang na masakit talaga na gano'n.
O eh, siyempre, yung traumang inabot mo. Para safe tayo, baka mamaya pag karatihin ko ng karatihin niya, may biyak, may mild crack pala sa ribs mo, may mild crack pala rito sa ibang parts. Yan mga yan, oh. Isipin mo kung gaano karaming bungkos ang nakakapit yan.
Hmm.
Yung puti ho ba na?
Ngayon, naitanggal mo to sa rotator cuff. Isipin mo kung gaano kalayo, isipin mo kung gaano kasikip dapat yan. Nahatak mong pababa hanggang dito. Kaya x-ray, tingnan mo kung gaano kalayo yan.
Oo, ano.
Kaya, mag-expect ka pa talaga ng more pain dyan. Ayan oh. Isipin mo kung gaano kalayo. Oh. Isipin mo kung gaano kalayo oh.
Yan yung 15, yung mismong sinugod ako ng orto, yan.
Oh. Dapat ito, nandito to sa bilog na yan oh. Kita mo may orka na yan.
Hmm.
Yan din yung orka ng bilog oh. Baga dyan din yun.
Ito naman pong ano na to, nung makalawa, ng 27.
Ito na itsura niya. Pero ano naiwan? Mababa pa oh.
Oh, yun nga.
Ito kasi namamaga ito. Bakit namamaga yan? Kasi nagkandap yung ibang mga ibang hibla niyan napunit. Yung mga ibang hibla nito napunit. Okay? Eh no, punong-puno na nakakapit yan dyan, oh. Isipin mo, nahatak mo pababa yan, nalaglag pababa. Saan mapupunta ito mga to? Mangangapunit siya mga yan. Gets mo?
Mm.
Eh ano, nagkakaroon ng partial supraspinatus tendon tear.
Kaya nga.
Kasi ito, nahiklat. Ah.
Gumaganon.
Ganun lang din yun. Parang bubble gum. Parang bubble gum. Pag ibinilad mo yung bubble gum, batakin mo ngayon ng ganun.
Oo. Hindi na bumabalik agad.
Napupunit din, bubble gum na yun ha. Pero pag madalas mong ini-exercise naman, gumaganda rin. Pag nginuya mo yung bubble gum, ibig sabihin yung exercise.
Ano pala ito, yung mga abril pa pala ito, papakinabangan.
Ay, ang mahalaga, buhay kayo. Eh, kung nabiyak ang ulo yun, di mas magrabe.
<laughs>
Di ba? Yan.
Mainam yun.
Mas maigi, mabuting tao kayo at nabuhay pa kayo. Okay?
Okay, thank you.
Okey po, thank you.
Thank you. Huwag nyo lang pa.
Adal, makipicture.